Finally, may kanya-kanya na ngang room ang ating pack members dito sa second floor at grabe, sobrang ganda ng tingnan dito sa mansyon ngayon.
Wow!
Grabe nga sa sobrang busy, hindi na talaga natin na videohan ang pagpapapasok sa mga males natin. Pero ito na nga itsura sa mansyon, lahat nga muna ng mga males ang pinapasok at dito nga muna sila lahat sa first floor. Tapos syempre, itong magkapatid na si Juno at Dos, hindi na nga pinaghiwalay kasi ayaw rin talaga nila na magkahiwalay sila. At dahil rin nga ang ating mga male ay nasa loob na, syempre time naman na ng ating mga females para finally makababa na nga. Medyo nahirapan na din talaga sila pagpababa dito sa ating mga females kasi yung iba naglalaro-laro tapos yung iba naman talagang takot pa nga bumaba sa hagdan. Kaya naman talagang walang choice ang ating mga kuyas kundi buhatin nga yung mga pack members natin na talagang hindi marunong bumaba ng hagdan. Tapos meron pa nga tayo isang pack members na grabe sobrang takot talaga at yun nga ay si Chanel. Kaya tingnan nyo talagang buhat-buhat pa nga siya ng Kuya Jomar niya para lang makababa siya. Pero hindi nga pala sila dumiretso sa loob ng mansyon kasi dito nga natin sila pinirodiretso dito sa kanilang potty area. Unang-una dahil para nga makapag-potty sila since kanina pa nga silang umaga nasa second floor, sigurado nakawiwiwi na nga itong mga to. At pangalawa dahil nga po talagang hindi pa tapos ang paglilinis sa second floor since ang tagal rin po kasi talagang hindi na-occupy yung second floor na yun. Kaya naman habang nandito nga ating pack members, pagdating nila dito pinagbibigyan rin nga muna sila ng tubig since medyo nauhaw nga sila sa paglalaro nila sa taas. Nasa planggana nga yung tubig guys, ha? Baka isipin nyo sa sahig na lang basta nilagay kasi hindi na makita talaga yung planggana kasi talagang siksikan na nga sila dyan sa tubig na yan. Anyways, ito naman ang kaganapan sa loob. Syempre pati kami ng Junakis ko ay nakichika na nga since gusto ko talaga makita personally yung pwesto ng ating pack members. Bale, sabi nga ni Mother, pinaghiwalay nga ang mga males at females since mga male nga sa first floor tapos mga females ang pupunta sa second floor. Hindi pa nga lang talaga mapapunta ang mga females dito kasi ang dami pa talaga mga kagamit dito nga sa second floor. Yung mga gamit kasi nasa mga cages nila tapos ililipat nga yan papunta dito sa isang room na kung saan nagsistay si mama noon. Tapos ito mga gamit na to ilalabas na nga lang. Nako, talaga napakagulo nung time na to. Hindi ko mapaliwanag basta hindi magkaintindihan sila. Ito naman sina kuya, tinaas na rin nga itong pinakahigaan ni na Cyber. Alam nyo naman to, yung higaan ni Cyber at ni Malia kung saan sila tumatago at umaakyat-akyat. Mabigat nga talaga to pero syempre hindi naman pwedeng hindi natin to isasama sa kanila kasi talagang hindi sila papayag na wala nito. Si Cyber kasi gusto niya palagi siyang sumusuot sa ila-ilalim tapos kapag may mga ganap ay umaakyat-akyat nga siya kung saan-saan. Kaya naman perfect na perfect nga ito para sa kanilang dalawa kaya tama lang na kailangan isunod natin sila kung saan man sila pupunta. Bale dito na nga ay ipinasok sa loob ng unang cage at buti na lang talaga nagkasya siya kahit medyo malaki talaga siya. At alam nyo na ibig sabihin, pagkataas nga dito sa second floor, ang unang-una nyo makikita talaga ay si Cyber at si Malia. Kasi dito nga talaga nilagay yung akyatan nila sa unang room na ito. Pero actually parang 10% Pa nga lang ang linis dito kasi talagang napakarami pa nga nilang tanggalin na ibang gamit. Paano ba naman kasi dahil nga naging tambakan na itong second floor, dito na natin nilagay yung mga gamit na hindi nagagamit, lalong-lalo na yung ibang mga gamit ng pack members natin. Tapos syempre lahat nga ng mga itinambak natin na yun ang lilinisin din natin ngayon, kaya hirap na hirap talaga sila at medyo ginabi na nga talaga ng pagpasok ang mga females. Kaya naman ito talaga napilitan na rin nga tayo na papasukin sila kahit hindi pa talaga masyadong tapos yung paglilinis. At ako guys, sinasabi ko sa inyo, sobrang nagkagulo talaga sila ng time na to since confused na confused nga sila kung saan ba sila pupunta at papasok. Paano ba naman kasi sanay nga sila na pagpasok nila sa first floor nga lang sila pupunta at papasok na sa kanya-kanya mga cage kasi nga sa ulo na talaga nila yung mga rooms nila. Pero anyways, kung mapapansin nyo nga, tigda dalawang pack members nga ang pinapapasok sa isang room. Pero wag kayong mag-alala kasi tig-iisa naman po silang room dito at saktong-sakto lang ang mga rooms para sa tig-iisa sila. Nung time po na to, pinagdalawa lang po kasi sila dahil nga hindi pa tapos linisin yung ibang mga rooms at may mga gamit pa talaga sa loob. Tapos kailangan na rin nga silang papasukin kasi talagang inabot na nga sila ng gabi sa labas, kawawa naman sila. Kaya nga ginawa nila every time na may matatapos linisin na room, eto't pinalalabas nga nilang isang pack members at pinapapasok gaya nga ng ginawa dito kay Mishka. Tapos eto pa nga yung mga rooms na kailangan pang linisin. Although malinis na talaga yung pinaka-tiles niya at yung gilid yun, kaso meron talaga mga gamit na kailangan pang pagtanggal-tanggalin at napakadami pa niyan. Hindi nga talaga kayanin ng aircon dito sa second floor dahil nga ang dami pa talagang gamit, kaya for the go ang mga kuyas natin para magtanggal at maglipat ng mga gamit na yan. For the teamwork na nga talaga para nga mas mabilis at mapatapos na agad para makapagpahinga na rin talaga yung pack members natin. Kasi feel ko napagod talaga sila sa mga ganap maghapon dito sa loob ng mansyon at syempre sa paglabas-labas nila. Pero so far, ito na nga itsura ng ating mansyon. Hindi pa nga talaga siya tapos kasi syempre tigdadalawa pa nga yung pack members na nasa loob ng mga cage dito sa second floor since hindi pa tapos yung mga rooms. Pero kahit hindi pa nga okay na okay, tingnan nyo, talagang ang ganda na nga talaga niyang tingnan. Pero eto na nga ang pinakahihintay nyo, eto na nga ang pwesto ng ating pack members dito sa mansyon. Syempre mag-start nga tayo dito sa first floor, magkakatabi nga dito ang magkakapatid na hotdog na sunog. Una na nga si Rex, tapos katabi naman ni Rex ay si Bordags, tapos syempre ang kasunod ni Bordags ay itong cute na cute na si Robin. Tapos ang nasa dulo naman ay itong napakapoging si Rocky. O diba talaga magkakatabi, magkakapatid, tapos ang sumunod naman sa kanila itong si Athena na nandito pa rin nga sa dati niyang room. Alam niyo naman na mahina ang paa ni Athena kaya hindi na natin siya nilagay sa second floor. Ang katabi naman ni Athena noon dito ay si Snowy, pero ngayon nga nandito na nga itong si Leon, tapos andito pa rin nga itong si Juno at si Dos sa kanilang room. Hindi nga kasi talaga natin mapaghiwalay itong si Juno at Dos, umiiyak talaga kapag magkahiwalay sila. Katabi naman ni Juno at ni Dos ay itong si Olaf kasi talagang takot rin nga siyang umakyat sa second floor kaya sabi ni Mother dito na lang siya sa baba. Tapos katabi naman ni Olaf ay itong si Kuya Kelvin na grabe ang cute-cute pa rin talaga, at syempre naman si Hercules. Dito pa rin nga siya sa dati niyang pwesto at ito na talaga ang room niya kahit noon pa man. At ayan na nga, nandito nga sa first floor lahat ng ating mga males at nasamahan nga lang ng konting female. Tapos ito na nga mga nasa second floor, ito na mga pwesto nila. Tara umakyat na nga tayo nang maipakita ko na.
Unang-una ito, alam nyo na si Cyber at si Malia. Alam nyo ba, hindi rin talaga mapaghiwalay ang dalawang yan. Kasi pares nga nilang gusto yung ginawa natin na akyatan na taguan. Anyways, katabi naman ng dalawa ito nga si Thunder na napakakulit pa rin kahit hanggang ngayon. Katabi naman ni Thunder itong cute na cute at very fluffy natin na si Snow White. Tapos katabi nga niya ay itong si Chanel. Ang cute nga ni Chanel, parang nagda-dance-dance pa nga siya. Tapos ang katabi ni Chanel ang napakaingay na si Brindel. O diba talagang nasa dulo nga itong si Brindel. Tapos sa katapat niya rin nga pala dito sa kabilang dulo ay itong si Mustang. Ang happy ni Mustang ha, kasi hindi na nga siya nakalagay doon sa maliit na cage. At napakalawak na nga ng mga room nila ngayon. Tapos ito katabi nga ni Mustang ay si Ate Kimbo. At syempre katabi naman ni Kimbo ang kanyang kakambal este ina pala na si Ate Mishka. Tapos ang katabi naman ni Mishka dito ay itong si Snowy na grabe ang behave-behave dito sa taas ha. O diba talagang nagkasya nga ang pack members natin dito sa may second floor, hindi na talaga sila crowded sa baba. Happy-happy nga ako para sa kanila kasi hindi na talaga sila nagsisiksikan. Lalong-lalo na nga para doon sa mga nasa cage pa, yun nga na talagang problema natin ngayon ay ang kuryente nila. Katakot-takot ang kuryente at i-update namin kayo kasi alam nyo naman dalawa na po ang aircon natin dito sa loob ngayon. <laughs>